Ngayon, magpapasko. Pinutulan kami ng ilaw. Kupal na Meralco to. Hindi man na naawa sa amin. Pambayad naman kami. Grabe. Mga bata pa naman dito. Kinuha yung metro. Papasko, hindi man na naawa sa mga tao. Ito, walang ilaw. Kuya. Magpapasko, naputulan tayo ng ilaw. Ha?
Vlogger mo pa.
Kinuha yung bubog doon, no? Kinuha yung metro, guys. Kinuha. Magpapasko. Wala tayong ilaw nito. Kawawa yung mga bata. Ipatulpo natin yan. I-report na natin ito. I-report.
Pakabit na wifi.
Magpakabit pa naman ako wifi. Tapos walang ilaw. Ayun, no? Ang ina, naputulan. May pambayad naman kami. Pinutol nila. Grabe. Wala, ang dilim na dito sa amin, oh. Buti pa doon, may ilaw sila, oh. Grabe yung Meralco na yun. Hindi mo na pinabayaan. Mabayad naman kinabukasan, na-delay lang. Pinutol. Kinuha yung metro pa, kinuha. Grabe, kawawa yung mga bata, may mga bata pa naman.